Si Bai Bibyaon Ligkayan Bigkay ay 86 na taong gulang mula sa Talaingad, Davao del Norte. Siya ang natatangi at nag-iisang babae na naging chieftain sa kasaysayan ng Manobo Tribe. Kilala si Bai Bibyaon bilang Gabriela Silang ng Mindanao. Ito ay dahil sa giting at tapang niya sa pakikibaka upang ipagtanggol ang kanilang karapatan sa lupang ninuno bilang isang katutubo at mamamayang Pilipino simula pa noong 1994. Isa rin siya sa mga namuno sa pangayaw o tribal war laban sa panghihimasok ng kumpanyang ilegal na nagpuputol ng mga punong kahoy na isang malaking banta sa kanilang lupang ninuno sa Talaingad, Davao del Norte. Sa loob ng maraming dekada, si Bai Bibyaon ay nanguna sa laban ng mga lumad at nagtatanggol sa komunidad ng Pantaron laban sa panlilinlang at militarisasyon. Kasama ang iba pang mga dato, nalagpasan nila ang dagok na dala ng militarisasyon para lang maipagtanggol ang lupang ninuno at ang kalikasan. Inorganisa ni Bai Bibyaon ang iba pang mga kababaihang katutubong pinuno at nabuo ang Sabukahan Tomo Lumad Kamalitanan o Unity of Lumad Women. Naging instrumento rin siya sa pagpapalago ng Salugpongan Ta Tanu Igkanogon Learning Center na nagsimula sa kanilang komunidad at ngayon ay nagpapatakbo na ng 50 elementary and high school campuses para sa kabataang lumad. Sa pamamagitan nito, nais ni Bai Bibyaon na magkaroon ng libreng edukasyon at sapat na kaalaman ang mga bagong henerasyon upang maipagtanggol ang kanilang lupang ninuno. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang nagsusulong ng mga karapatan ng mga katutubo. Sa katunayan, siya ngayon ay nagsisilbi bilang Chair Emeritus ng Sabukohan Tomo Lumad Kamalitanan o Unity of Lumad Women at aktibong miyembro ng Council of Elders ng Pasaka Confederation of Lumad Organizations sa Mindanao. Isa siyang mukha at boses ng mga lumad upang maiparating sa nakatataas ang kanilang lumalalang kalagayan. Tunay ngang si Bai Bibyaon ay simbolo ng katapangan.
Mignakabarug koy, so importante kabaruhanan. Ko kono koy agbarug, agkaawo koy to kanami no area, ko koy makaugpat ug paan may. Ayaw sama sikato apo ko, mabuhi sa apo ko, kono mamatay. Hinungdan migbarug koy so kamalmalitanan. Migsabuka koy so mamalitan, migbarug koy to kanami ingod no Pantaron. So malisod ko kono pigsabuka. Maupia pad kagsabuka kay kamalmalitanan. So importante kamalitan magbarug.
Iyan dia mo pia babulus ki kag barug. So usahay kono ki babulus kag barug og kawo ki piyata. Kono ki makaugbat ugba anta. So ayaw iling kaniyu to kabataan. Makalampus ko pad kag uskela, iling sika sunud no maapu ku. Iyan sika makauskela. Konon iyan ta pigbaruhan ka maroot. Kapigbaruhan ta kakalinaw to pag-ugpo. So ayaw makasabut ko sa kabataan. Kan dia, salamat.